Tila pabor ang anniversary ng Rosmar Kagayaku para makapagpahinga si Unkabogable Star Vice Ganda sa stress na binibigay sa kanya ni Cristy Fermin. Ngayong araw nga ay niliban muna ni Vice Ganda ang It's Showtime dahil naimbitahan muli ito bilang special guest performer sa anibersaryo ng business ni Rosmar sa bansang Korea. Sinamantala na rin ni Vice Ganda na igala si Nanay Rosario sa Korea. Matatandaan na nakagawian na ni Meme Vice na isama si Nanay Rosario tuwing siya ay may pupuntahang event. Samantala, natuwa naman ang mga tagahanga ni Vice Ganda sa tila pag-iwas ng komedyante kay Cristy Fermin. Anila ay magandang mag-relax muna si Meme Vice dahil kapag ito ay nasa It's Showtime ay hindi niya napipigilan ang kanyang sarili na supalpalin si Cristy Fermin. Sa kabilang banda, narito at panoorin natin ang ganap ni Vice Ganda ngayong araw sa Korea.
Nanay, kukunin lang namin bagahe, ha? Huwag kang aalis dyan kahit anong mangyari, ha?
Okay.
Ha? Pag may mga kumausap sa'yo hindi mo kakilala, huwag mo kakausapin.
Okay.
Huwag kang sasama sa mga hindi mo kakilala, okay?
Okay, hindi ako bata.
Okay. <laughs> Aray ni Ate Jackie, welcome to Korea. Ano nga sa'yo?
Annyeong, ate.
<laughs>